Hello, hello mga Dabarkads! Ito ang gagamitin natin sa ating pagluluto. Tom yum paste. Susubukan natin to. Ito mala style sinigang daw sa pagluluto naman. Di ko alam kasi kung gusto din ng mga dalawang batang kasama ko kaya nagprito na rin ako at ito nga yung manok. Pinakulaan ko na at nung malambot na, ito na, binabad ko ng one minute ang aking tom yum paste. At ito ang kinalabasan niya pagkababad. At dahil luto na ang ating pinakuloang manok, ilalagay na natin itong gagamitin natin na parang ala sinigang ang lasa. Yan lang ang aking nilagay. At tinimplahan ko na yan. Nilagay ko na ang siling haba, isang peraso lang dahil konti lang naman. At nilagay ko na ang ating gulay na kangkong. Ayan, lulutuin lang natin ang kangkong at ayos na. In fairness, masarap pala ito. Masarap pala ang lasa nito. Maasim-asim siya na medyo may maanghang-anghang. Yummy! Kain na tayo!